Pinapaniwala ni Jackie at kanyang pinaninindigan na itong si Miguelito ay anak ni Gustavo. Samantala, isa si Miguelito na hindi sundin ang utos ni Gustavo sa kanila ni Roberto na huwag galawin itong si Tanggol.
Samantala, pinagpaplanuhan ngayon nila Tanggol kasama ang kanyang mga kaibigan kung paano nila mapabagsak ang mga Gerero at masingil umano itong si Miguelito sa ginawa ni David. Ngunit payo naman ni Madonna, kailangan umano nilang pag-isipan ng maayos ang kanilang bawat hakbang na gagawin. Kailangan nila na meron umano silang mga mata sa poder ng mga Gerero. Upang sa ganitong paraan umano ay malalaman nila ang bawat plano kanang gagawin sa nasabing pamilya. Ngunit napag-isip-isip naman itong si Tanggol kung sino ang gagawa nito.
Ibinahagi ni Tanggol sa kanyang ama ang kanilang naisip na plano. Diretsang sinabi naman ni Ramon na wala nang dapat ipag-alala umano sila dahil meron na umano siyang taong iplinanta sa poder ng mga Gerero na kung saan inakala ni Roberto na Juwawerts niya ito. Sobrang ikinagulat nila na Tanggol nang sinabi naman ni Ramon na itong si Roberto ay isang tsudi. Ililigtas naman ni Gustavo ang kanyang apo si Tanggol laban sa dalawa niyang anak. Nais nitong makipagkita kay Marites para balaan.
Samantala sa kabilang banda, atat-atat naman itong si Rigor na singilin itong si Miguelito. Napagtanto din ni Rigor sa huli na si Miguelito ang totoong dumido kay David at nagkakamali siya sa panghuhusga dito kay Tanggol.